Kauma na napunta sa akong kamaisan kauma. So mo ni update sa akong mais na ay pipila ka mga mais nga nangahapla kauma. So okay na lang na kay di man pud tanan, pila ra man kalugas. So mao na diya. Ang kini eh dire dapita gagmay ginig puso dire dapita kay na may mga saging. So adto nang dagko-dagko dito unahan kauma. Kini ako na lang ning gipugsan dire ani kay may na lang kumpay nako sa kanding og naay mo tubo nga mais kauma. So bahala walay puso kauma. Importante na ako'y makumpay dire dapita kay kapoy nagpangumpay og layo nya mabalaw pa tag pangitag kumpay kauma. So nahawan-hawan na ni dire naa ni mga mais siya, siya dire pero ako nang naanam-anam og kumpay kauma. So may na lang naay napakaon nato sa tong buhi nga hayupan kauma. So ang kanina lang siya dire, although na na siya na nga sugod og kalaya kauma. So di magdugay sunod semana makumpay na ni siyang mga tumoy aning mais kauma. So libre gyapon kumpay sa atong hayupan kauma. So salamat. So mao ni ang akong update ra kauma. Thank you for watching kauma.